Good morning guys. Uh, wala na po tayong intro-intro ngayon. Tuloy-tuloy na po tayo. Ako po ngayon ay magluluto po ng arroz caldo para po sa mga lumaot. Para naman po eh, pagdating po nila dito sa tabi eh, mainitan agad ng kanilang mga sikmura. Dahil magdamag po silang nilalamig doon sa laot. At ito po ilalagay ko na po yung mantika. Tayo po ay magigisa na ng mga rekado. Unahin ko po muna aring luya para po mas ma mas magisa po siya ng maayos. Susunod ko na po aring bawang. Susunod ko na rin po itong sibuyas. Susunod ko na po itong ating bigas. Ito po ay binabad ko saglit para po hindi po matagal pa, ano, gigisa-gisa ko po ng kaunti ere. Huwag niyo na po palang hanapin yung ating sahog na manok ha. At hmm, ano po eh, ano, uh, wala po tayong pangsahog na manok. Siguro po sa susunod eh, totoong manok na yung ilalagay natin. Ating manok eh, hindi pa po napipisa at uh, ere pa. Siguro po ito ay sa susunod na pagluluto ko eh, mayroon na tayong manok. Ari naman po ay masarap na din, at lalo na sa mga lumaot. Sila'y gutom. At ayan po, lalagyan na po natin ng tubig. Ari po ay pinakulo ko na rin pong tubig para po mabilis pong kumulo. Parang kulang pa rin tubig natin. Ito po ay atin na pong tatakpan. Hintayin na lang pong kumulo ng kumulo.
Ma, ba't may basag?
Ayan po, kuluan na po yung ating arroz caldo. Ito po, ilalagay na po natin ng patis. Kunti lang po at magdadala din po ako ng patis doon sa tabing dagat at para po ma-tansya din po nila yung gusto nilang alat. Lalagay na rin po natin tong Knorr chicken. Aray pong itlog eh, mamaya-maya na po natin ilagay. Oh, mainit. Aray pong itlog na ere ay kinuha ko lang po dun sa aming manok na nangingitlog. Eh, medyo marami-rami na po yung itlog at marami pong inahin na nangitlog sa iisang itlogan. Ayun po sila ay nagsama-sama kaya po eh, hindi na po na lilimliman. Kaya rin po ay akin na pong kinuha. Ang inyo pong tito ninyo ay hindi po talaga mahilig sa arroz caldo na may manok. Ang inyong tito ninyo din po ay hindi din po kumakain ng baka, kalabaw. Lalagyan ko na rin po ito ng paminta para po maglasa na yung paminta sa ating lugaw. Parami pa ata. Ari po muna ay ating tatakpan at hintayin po natin kumulo ng kumulo at para lumambot na po ang ating bigas. Ilalagay ko na rin po aring itlog. Ilalagyan po natin ng spring onion. Ah, kahit walang manok, eh, special naman. Tayo po ay magtitira. Baka gusto din po nilang ano. Ari po ay nilagyan ko ng fried garlic. Ito po. Ito ay may nabibili po dito sa aming palengke. Ito ay sampung piso lang po ata. Ari. Luto na po ang ating arroz caldo. Mamaya-maya po ay pupunta na po din po kami sa tabing dagat.
Ngayon po kami ay pupunta
Na po ng tabing dagat.
Tayo. Lamok. Lamok. Lamok.
Nandito na po tayo sa tabing dagat.
May daan ba dyan?
Uy, nahuli tayo. Ito po yung huli ni Tito Ninyo, uwak.
Ano maduwi ba?
Anong pangalan niyan?
Bakalaw.
Bakalaw daw po ito.
Bakalaw. Binibili nila ito yung pinanggagamot to, panglinis ng ano to eh. Ng...
Chan?
Pag kung kinain mo yung sinipsip mo yung ulo, <laughs> yan eh. Pero rin, talagang marami-rami. Ito. Oh, sa'yo.
Dala mo na ang logo na si Tito G.
Mabait ka eh. Tingnan mo, kay mangkok mo.
Siyempre, unahin po nating bigyan ang ating Tito Ninyo.
Ay, ayun pala.
<laughs> Ara din ay merong ano, merong patis. Meron ding ano.
Moy! Awan, Moy!
Ano mo na doon.
Awan! Awan na ala!
Oh, lagyan mo ng ano.
Oy. Si lolo mo. Para skaldin mo natin yung mga boss natin. Boss!
Eh, bibigyan din po natin si Manong Intoy. Ito po ay katumbas ng isang kilo.
Si Jim.
Okay, kalamansi mo? Ano ang kalamansi?
Ayun na.
Sila ang eh. Si ano, si...
Pare, tignan mo. Ay, mara!
Yan, halika na dito na.
Oh, lagyan mong ano, muta-muta. Boss, teka boss.
Si Baras, ay mangkok. Anong masasabi mo sa uh, egg caldo?
Yes. Pwede mo ulit?
Oh, pwede pa.
<laughs> Masarap.
Yaman mo. Malasap? <laughs> Ha?
Kasi ang sarap mo, magmahal.
Ha? <laughs> Yun, no? Tirada ng Sambalenyo.
Sarap!
Mm. John!
Thank you!
Masarap! <laughs>
Sana sa, sa uulitin meron ulit.
Oh, meron ulit. Meron ng totoong manok. Ari din po ay meron din pong uwak. Ayos na yung, yung na- nasa?
Oh, thank
Ah. Oh, at marami pa po itong ano, uwak dito si ninyo sa ilalim. Ayan po ang inyong Tita Saning ay hindi po nakapagwalis. Kaya marami pong <laughs> basura ngayon. Pagluluto po ako ng sarsyadong tambakol. Ano po yung medyo half cook ko lang po ipiprito para po malambot po yung isda pagka niluto na. Eh, ating tito ninyo at baka namimiss nyo na yung muka. Tito ninyo! Tito ninyo!
Ano?
Tingin ka muna dito sa camera.
Hmm, bakit?
Ah.
Masarap.
<laughs> Gwapo pa rin eh. Kaso kalbo na.
Hmm? Kasalanan mo.
Huh? Sunod na rin po natin ang ating sibuyas. At rin po ilalagay ko na rin po yung ating kamatis. Pwede naman po kung wala po kayong mabilhang kamatis, pwede na po yung tomato sauce. Atin po muna tatakpan para mas mabilis pong lalambot yung kamatis. At ayan po, ilalagay ko na po itong itlog. Ako po yung naglagay ng tatlong pirasong itlog
Papa.
para aray lumapot ang ating sarsyado. Ilalagay ko na rin po itong isda. Ating uling pakukuluin. Atin po muna uling tatakpan. Lalagyan na rin po natin ng paminta. At ayan po ay luto na po ang ating sarsyadong isda. Kakain na po tayo. At ngayon po kami ay maghahapunan na.
Oh.
Kasalo po namin sina Junjun tsaka si Manong. Nasaan si Manong? Sila nanay po ay hindi na po para kumain na daw po sila.
At ayan po, tapos na po kami maghapunan at nililigpit na rin po ni Miko yung aming pinagkainan. Siya po yung tagaligpit namin. Si Mika naman po ay tagahugas po ng plato.